Ingat. Saan ka pa uwi? Sa? Tondo. Layo. Ingat ah, ingat. Pauwi na tayo mga tol. Kakapagod din. Buti na lang medyo maaga yung ano natin, schedule ng laro natin at makakapagpahinga ng maaga. Ang mangyayari kasi niyan, mamaya ako ang kasama ni Mrs., ako ang driver sa pamimili ngayon. Naka-off si kuya ngayon, off duty siya. Kakapagod. Daming bantay ngayon ah. Hanggang anong oras kaya yung duty ng MMDA? Woohoo! Tuwan-tuwa ka pa, mamaya ang sakit ng katawan mo, tignan mo. Bukas for sure sakit ng katawan mo. Okay lang yan, pag nasanay tayo ulit maglaro ng basketball, eh, pwede na tayo makipagsabayan sa mga mas bata. As of now, eh, hindi pa tayo masyadong makasabay dahil naninibago ulit. Anong oras na oh? Alas 8 yata. Alas 8, pasado, traffic pa. Buti na lang, kakanan na tayo. Ang traffic pa naman dyan, oh. Grabe, oh. Bumper to bumper. Oh my gulay. Grabe, bumper to bumper, man. Sobra. Uy. Ang lilig si maglaro ng mga bata kanina. Hindi tayo makasabay. Kakapagod. Whew. Tagal ng stoplight dito ah.
Ang dilim. Mahina pa naman yung mata natin sa dilim. Minor-minor lang tayo kapag maraming sasakyan o di kaya hindi natin masyadong makita or hindi visible sa mga mata natin. Magmi-minor tayo syempre. Pero kung kita mo naman, di rat-rat lang ng konti. Pero wag naman masyado mabilis. Ah, ang daming stoplight. Ang sakit ng hita ko. Yari na naman ako na ito bukas. Nako po. Yari! Sakit na naman ang katawan ni JM. Ay, dami talagang stoplight dito. Nakailang stoplight na ako.
Eh, pag-unahan to sa akin, no. Una ka na. Baka magpangabot pa tayo eh. Kawawa ka naman. Woo! Pagod mag-basketball. Sana maulit ng paulit-ulit para makondisyon naman yung katawan natin. Hirap kasi pagka pahinto-hinto yung laro, di ba? Tol, pwede ba kasuyo, tol? Pasensya ka na, ah. Ito yung mga tropa natin na carwash boy dito, mababait to mga to eh. Thank you. Iyon, ang pogi mo.
Pogi ko guys.
Ayan.